Meron. Lumayas ka dyan, anak ka ng tipaklong. Mm. Ako si Rosemary Lopez, taga Sapa Dos. Kasi dito maganghanap buhay nung araw sa dagat. Eh, siyempre, malakas ang kita nung araw. Eh, sa ngayon, humina. Nag, nag-aral ng drive yung mister ko. Hanggang sa nakapasok sa munisipyo. Naging maintenance siya sa munisipyo ngayon. Hanggang ngayon. Uh, naglalabada ako. Tapos ngay- sa ngayon, andyan ako sa, nangangamuhan ako dyan. Ayos lang. Medyo nakakaraos naman kami sa araw-araw. Kahit papano. Hindi rin naman minsan. Nagawa ko ng paraan, sideline namin mag-asawa. Para may, kasi may nag-aaral akong college, araw-araw napasok. Sa Maynila pa, ay pamasahe magkano. Eh, minsan binibigay ko lang sa anak ko, eh, pinakamataas na yung one hundred. Nangungutang, hindi maaaring hindi mangungutang. Kasi minsan, eh, minsan pag dumadanas kami ng walang, talagang sa umaga, kailangan kasi meron kang hawak na pera dahil almusal ng mga bata. Eh, minsan nga, kape at bahaw lang eh. Yan lang ang almusal nila para lang makapasok sa umaga. Tapos, taglilimang piso lang ang baon. Minsan, tres. Napasok naman sila. Ah. eleven ho ang, yung bahay, sa loob ng bahay, eleven tao. Kasama na bata. Ako, mister ko, anak kong panganay. Tapos, si Erwin, si John Edmar, si Alberto, si Ederlyn, si John Mark, si Uno, si Maki, at saka itong, ano ko, ito, ito, itong apo kong alaga. Isa kong anak, pang pito siya. Pinurga ko siya kasi dati hindi ako nagaano masyado. Pinurga ko, ko. Nakakuha ko nga isang, isang platong bulate. Niloloko ko pa nga anak ko, sabi ko, spaghetti. <laughs> Tawanan sila. Gagot, gagot ko eh. Ay di siyempre, na ano ko, dahil sabi ko, mabulate na pala, kaya pala malaki ang tiyan at medyo nasakit ang tiyan niya.
Sa tingin niyo, Nay, paano po nila nakukuha yung gano'n?
Dumi. Sa dumi dyan, sa paligid. Minsan kasi sa umaga. Oh, minsan naglalaro. Minsan hindi ko nababantay na nakain ng walang hugas ng kamay. Mm!
Sa poso. Poso lang.
Sa poso po kayo,
Kumukuha ng tubig. Inumin, poso. Pero yung maliit na anak, apo ko, nagpapakulo talaga ako. Eh, walang pambili eh. Poso lang kaya eh. Walang pambiling tubig. Yung mineral, wala. Nasakit ang tiyan. Talagang araw, lagi nasakit ang tiyan.
sa itsura po sa physical,
Yung masamang mukha niya na, na ganun sila. Yun.
malaki po ba yung mga tiyan nila?
Meron kasi hindi, merong malaki ang tiyan, talagang bulate. Meron naman, maliit lang ang tiyan pero hindi mo halata may bulate. Kaya yun ang mahirap, yung hindi mo halata ang bulate. Kasi hindi siya nalaki. Pero maliliit lang yun, ang bulate niya. Sa karanasan ko rito sa amin, yung anak niya, yung kapitbahay ko dati, yung dati kong kapitbahay namatay, sa bulate raw sabi ng doktor.
Bakit?
Over-over ang bulate. Hindi nagpupurga ang ina. Sa dami, hindi na nagkayanan ng bata, nalusot na kung saan-saan. Siyempre, natatakot ako na baka namatay. Ganon din ang mangyayari. Eh, ayaw ko naman may mangyari sa mga apo ko.
Kamusta naman po yung mga apo niyo sa
Okay naman. Ma'am, okay naman.
eskwela?
Hindi naman sila ano. Kasi mula nun, hindi na ako nagpapabaya sa ano. Kasi nadala na ako yung may namatay na bata. Hindi lang isa eh. Dalawa yata, tatlo. Sa bulati lang daw yun. Hello. Sabi mo, hello ate. My name is Justin. Malapit kami sa tapunan ng basura. Dumi. Yun lang ang alam ko. Ewan ko kasi parang wala na yata ang lunas yun eh. Yung mga dito, ay, ganito na talaga. Ay, hindi naman ho lahat kasi ano, nakakaayos ng paglilinis. Sa dumi nga lang. Tsaka minsan, lalo na ngayon, nag-uulan, putik pa. May pangarap din. Siyempre, hindi mo masasabi, ayaw ko naman dito talaga. Kaya lang, dito lang kasi madaling hanap buhay. Katulad niya minsan, pag ano, nakakaya extra magtinda ng tinapa. Tinda mo mata. Dalaga yan. Dali. Nahihiya rin, siyempre. Kasi yung lugar namin ang pinakamaraming ano eh. Yung maraming bulate. Pero sinusugpo ng health center natin ngayon. Sisipag sila. Kada ano, nagbabahay-bahay sila. Kahit na ulan, nagbabahay-bahay sila.
Hmm, bakit? Ano ka? Hmm? Eh, pag ano talaga, pupurgahin ko na siya. Hindi pwedeng hindi. Gawa ng ganyan, natakot na nga ako eh. Eh, ayoko nang... Sabi ko nga sana ko na, kaya nagiging sakitin yan. Bulati yan. Kaya kailangan. Tsaka sabi ng anak ko raw, nasakit yata raw ang tiyan. Sabi, nasakit. Sabi ko, bulati nga yan.
Ano pong dapat?
Eh, purgahin. Talagang pupurgahin. Hindi maring hindi. Eh, sabi ng anak ko eh, kasi hindi naman to sa akin natutulog. Naiyak nga raw to. Sabi ko, tsaka malaki raw ang tiyan. Sabi ko, baka bulate. Purgahin na natin yung bata. Sabi ko ganyan. Eh, ang problema naman nila, hindi naman nila maano-ano ang bata dahil may sakit nga lagi, may ubo, may sipon. Sabi ko, pag dito sa akin yan, pupurgahin ko na yan. Nihilot ko nga yan eh. Eh, kaso, oh, bakit? Hmm, ayun, bulate.